Magandang umaga mga ka-agri! Welcome sa isa na namang episode ng Agrinihan, Bayanihan sa Agrikultura. Ang episode po natin ngayon ay tungkol sa kalamansi. Bibigyan po natin ng solusyon yung problema natin sa mga kalamansi, yung natutuyo po yung mga sanga. Coming up! Ito po yung mga tanim kong kalamansi sa container. Ito po yung isa sa tinamaan ng fungus. Ngayon isa-isahin po natin yung mga signs para malaman agad natin kung tinamaan na ba ng fungus yung mga tanim natin kalamansi. So ito po dito sa ginawa kong tower, merong dalawang uh, tanim na kalamansi. Tapos meron din dalawang uh, klase ng sili, yung uh, siling labuyo tsaka itong five colors. Yan. Tapos ito yung isang tanim natin na kalamansi. Itong isa, ito po yung nagkaroon ng problema. Nung nagsimula po akong mag-field, napabayaan ko po ito dun sa kabilang garden ko, hindi ko siya nasikaso. Kaya nagkaroon po ng problema. Dahil po sa biglang pagbago ng panahon, dyan po kadalasan tumatama yung mga fungus sa ating mga halaman. Kapag ka umulan tapos biglang uminit, dyan po nagkakaroon ng mga fungus. Kaya kailangan maagapan po natin yung ating mga tanim. Dito sa tanim kong kalamansi, makikita agad natin yung difference. Uh, manilaw po yung kanyang dahon, no? Light green halos lahat ng dahon compare dito sa isang puno natin na kalamansi. Although parehas po silang nagbubulaklak, nasa flowering stage, no? Magbubunga na po yan. Pero kung titignan natin yung kanyang mga dahon, naninilaw. Itong isa naman ay green na green. So dapat ganito po yung kulay ng dahon ng ating kalamansi. So ito po usually yung isang senyales na, na meron ng fungus yung ating tanim. Um, marami po kasing klase ng paninilaw. Merong nutrient deficiency. Pag kulang po sa nutrients, no, particularly po yung nitrogen, naninilaw din po yung dahon. Pero dito sa case na to, halos lahat po ng kanyang dahon ay naninilaw. Then, kung makikita po natin, kung i-inspect natin sa kanyang katawan, meron siyang parang dagta. Yan, kahapon meron po siya ditong uh, dagta eh. Ito pala. Yan. Yan. So isang palatandaan po na may fungus nga yung ating kalamansi. Pag hindi po natin naagapan, ang mangyayari po dyan, matutuyo yung kanyang mga sanga. So yan din po yung nangyari dito. Una nanilaw, tapos uh, nagkaroon na po ng mga dagta yung mga sanga niya, then yung iba natutuyo na. So yung pag natuyo na po, yan yung late stage na. Ang pinaka-worst po na pwede mangyari dito, pwedeng mamatay yung tanim natin kalamansi. Kailangan mabigyan na natin ng solusyon para hindi po mamatay yung tanim natin kalamansi.
Yung ginagawa po nung iba, kunyari dito po merong dagta, pinuputol po nila dito sa baba para hindi na po kumalat, no? Kasi kung puputulin nila dito sa taas, nandun pa rin yung may dagta, pwede pa rin kumalat yung, uh, fungus. Pero ang gagawin ko ditong remedyo, aalisin ko lang yung mga natuyong mga sanga, tapos i-sprayan po natin ng isang solusyon yung mga may dagta, pati na rin po yung lupa dun sa container. Kasi pag ang tinamaan ng fungus yung inyong container dun sa ugat, sigurado pong mamamatay yung tanim nating kalamansi. So ngayon ituturo ko sa inyo yung simpleng paraan na pwede natin gawin para maiwasan po natin yung pagkamatay ng tanim nating kalamansi. Para malaman natin na patay na yung sanga, kailangan natin po balatan. No, kaskasin nyo po ng kuko. Pag kinaskas nyo po yung balat, ayan, pagkakulay brown, ibig sabihin tuyo na siya, ah, patay na po yung sanga na yan, pwede na natin siya alisin. So tulad po dito, ito ay tuyong-tuyo na, pwede na natin siyang alisin. Itong part na to, nasa main stem pa po ito. Sayang kung puputulin na natin agad. I-check muna natin kung talagang tuyo na siya. So check natin dito sa bandang gitna. Ayan, ay tuyo na. Dun sa bandang baba, tuyo na rin. So ibig sabihin, itong buong sanga na to, patay na. So pwede na natin siyang i-pruning. So lahat po ng mga tuyo, alisin lang natin. Pati yung mga suckers. Sayang kasi kailangan natin maagapan, nagbubulaklak tsaka nagbubunga na yung tanim natin kalamansi. Ah, ito may mga bunga na na maliliit. So kailangan natin maagapan. So huwag po kayo manghinayang na bawasan yung mga sanga kasi mabilis naman po yan tumubo. Ang importante po dito, hindi kumalat yung fungus sa ating tanim. Tapos, huwag nyo po siyang ikakalat lang yung mga inalis natin. Kailangan po i-dispose natin ng maayos. Pwede nyo pong sunugin para hindi kumalat dun sa ating garden. Yan, ito may mga bunga pa dito. Oh, sayang. Yan, dito sa likod, meron pang tuyong-tuyo na. Alisin din natin siya. Sobrang dami na po pala ng ah, namatay dito sa tanim natin. Hindi ko kasi siya na bantayan nung nasa field po ako. Na pabayaan ko dun sa kabilang garden ko, kaya nagkaroon ng maraming problema.
Then after po natin mag-pruning, maalis yung mga tuyong sanga, isprayan po natin siya ng hydrogen peroxide para mamatay po yung mga fungus, especially dun sa lugar na may mga dagta, pati na rin po yung sa lupa para hindi magka-problema yung ugat ng tanim natin kalamansi. So ito po, bumili ako kahapon sa Mercury Drug, tig twenty-five, ah, twenty-seven pesos, one hundred twenty milliliters. So ang dilution rate po nito one is to two. No? Ay, yung nakaraang video natin, nakalagay po doon one liter ng hydrogen peroxide sa two liters ng, ah, tubig. Ang ibig sabihin po nun one is to two. Kung marami naman kayong isprayan, okay lang na one liter yung gamitin natin. Pero kung kunti lang naman po yung inyong i-sprayan, pwede po kayong gumamit ng one hundred milliliters, ten milliliters lang. So depende po sa inyo. So ngayon gagamitin ko ay one hundred twenty. Uubusin ko po ito. So ititimpla ko siya sa two hundred twenty din o two hundred forty milliliters na tubig. So times two ng dami nito yung tubig na gagamitin natin. Ito po palang hydrogen peroxide, ginagamit din talaga sa farming. Maliban po sa panglinis ng sugat, ginagamit din siya sa, ah, garden. No? Maraming mga farmer po ang gumagamit nito. Ah, ginagamit nila sa pag-prepare ng seeds. Nakakatulong kasi ito para sa seed germination, pang-disinfect din dun sa tinataniman nila, sa mga equipment. Tapos nakakatulong din siya para labanan po, no, yung mga fungus. Mapapatay kasi nito yung mga fungus na tumatama dun sa ating mga tanim. Ang maganda po dito sa hydrogen peroxide, napakabilis po nitong ma-dissolve sa tubig. So ititimpla lang po natin siya sa sprayer. Itong capacity nito ay three hundred thirty milliliters. So naglagay po ako ng two hundred forty milliliters. Tapos ilalagay ko yung one hundred twenty milliliters ng hydrogen peroxide. Then i-mix lang po natin siya para mahalo yung tubig tsaka yung hydrogen peroxide. Ito po yung ginagamit kong pang spray kasi ang ganda niya kasi sobrang pino. No, napakagandang gamitin lalo na po pag nag, ah, foliar feeding kayo, pagka fertilizer po yung ginamit natin. Then pwede na natin siya i-spray sa ating halaman, especially dun sa mga, ah, pinagputulan ng mga sanga. Kasi open yan, pwedeng pasukin din ng mga, ah, fungus, no? So, spray lang natin yung ating puno, lalo na po yung area na may mga dagta. Tapos pati yung lupa. Pag may sobra pa, ididilig natin dun sa ating lupa. So spray na rin po natin yung ibang tanim para hindi rin po sila mahawa. And ito po, may mga tuyo na rin pala na sanga. So kailangan i-prune din natin yung, yung mga sanga nito.
Pwede din po natin gawin dito, um, pataasin natin yung P H level kasi isang cause din ng fungus yung pagiging acidic po ng lupa. So tandaan natin kapag acidic yung lupa, um, magkakaroon tayo ng problema sa mga fungus kasi yan po ay nabubuhay sila sa acidic environment. Pero kung alkaline yung inyong lupa, mataas yung P H level, hindi po nabubuhay yung mga fungus. So tanong, pag gumawa po kayo ng solusyon, gaano ba katagal pwede natin i-store ito? So ito po ay dapat ubusin natin kasi napakabilis siyang ma-dissolve sa tubig. So pag pinatagal natin, nawawala na po siya ng bisa kasi nadidissolve siya, natutunaw na sa tubig. Pag marami pa po natira, pwede nyong ipandilig na dun sa lupa para ma-disinfect yung ating lupa sa container. Sana po nakatulong yung information na to. Sana tulungan nyo rin kami i-share para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!